Dalawang Pilipino ang kabilang sa nakatawid na sa Rafah border crossing sa pagitan ng Gaza at Egypt. Kasabay nito, tiniyak ng D F A ang patuloy na pagtulong sa mga Pilipino na nais ding makaalis sa gulo. Si Bea Bernardo sa detalye.
Nabalot ng tunog ng sirena ang Tel Aviv sa Israel, hudyat na inaatake ang bansa. Sa video ng kuha ng O F W na si Dayanara na nagtatrabaho bilang hotel worker, makikita ang pagsabog ng tatlong rocket sa langit. Dahil dito, kailangan nilang magpunta sa hagdan ng hotel para magtago.
Tara na mag-evacuate. Mag-evacuate kami. Kasi andyan na yung bomba.
Ganito ang halos araw-araw na nararanasan ng mga kababayan natin na nasa Israel. Kaya naman nangangamba si Dayanara para sa kanyang trabaho.
Konti yung mga guests. Siyempre, less work, di ba? Tulad ko, uh, three working days lang ako per week. So, four days off ako. So, parang no work, no pay yun.
Sa pagbubukas ng Rafah border crossing sa pagitan ng Gaza at Egypt, dalawang Pilipinong doktor na kasama sa isang humanitarian group na Doctors Without Borders ang pinayagang makalabas sa Gaza. Ayon sa Foreign Affairs Department, hindi pa tuluyang uuwi sa Pilipinas ang dalawa dahil volunteer sila ng grupo at ipagpapatuloy nila ang kanilang misyon.
Pero in touch sila sa kanilang pamilya. Nakakontak na yung pamilya nila. And uh, well, at least good news, no?
Kasunod nito, tuloy-tuloy ang hakbang ng kagawaran para makatawid ang mga Pilipinong naiipit sa gulo. Lumiham si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa counterpart niya sa Israel at Egypt upang mag-issue ng mga kinakailangang permit para makalabas ng ligtas ang mga Pilipino. Ngayong araw, hiniling ni Manalo na makausap sa telepono si Israel Foreign Minister Eli Cohen. Sa ngayon, nasa isang daan at labing limang Pilipino sa Gaza ang nais nang makauwi ng Pilipinas. Ang Israel ang nagbibigay ng mga pangalan sa Egyptian government na mapapayagang makalagpas sa Rafah border. Paliwanag naman ni De Vega, natatagalan ang proseso sa ilang Pilipino dahil nakapangasawa na sila ng Palestinian. Sa kabila nito, tiniyak niyang may mga programa ang gobyerno para sa kanila oras na makabalik ng Pilipinas.
Well, we're in touch with the Office of the President about that. So they, they have to, may utos siya about it to the other agencies, including, um, although they're not O F Ws, no? Uh, may utos with the D M W and O A, no? Uh, usually reintegration is done through the D I L G, through the local government.
Maliban sa Israel at Gaza, ilang Pilipino pa sa kalapit na bansa ang nais na ring umuwi dahil sa tumitinding tensyon sa Middle East. Tulad ng apat na Pilipino sa West Bank, dalawa sa kanila ay nasa Jordan na at inaasikaso na ng embahada sa Amman. Anim na Pilipino mula naman sa Lebanon ang nakatakdang umuwi ng Pilipinas. Pinag-aaralan na rin ng D F A ang pag-repatriate ng ilang Pilipino sa Yemen, bagamat hindi ito konektado sa nangyayaring gera. Matatanda ang inatake na rin ng isang grupong nakabase sa Yemen ang Israel. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.